Good morning guys! Andito ako ngayon sa TPR, sa The Proscenium Building. Kasi may magpapalit ng pintuan dun sa unit nila ma'am. Ang ganda ng elevator nila. Oh. Yan. Diba? Parang hotel. So ito na guys, tatanggalin na nila yung pintuan. Tapos, ang bigat kaya niyan. Tapos, papalitan nila ng bago. Nahirapan silang magtanggal dyan kasi mabigat. Tapos, sobrang dikit na niya sa wall kasi nga mga ilang months na ata na andyan. Tapos ngayon lang pinalitan kasi nga ang daming mga parang nag-iba yung pintura niya dahil sa init. So, itong kasi yung contractor ng mga pintuan. Kaya sila yung nagpapalit. At saka ang galing nila. Alam nyo yung ito yung mga screw niya, yung lock niya, yung doorknob niya. Sabi nga nila, grabe ang doorknob na yan, ang mahal, 150,000 pesos. Oh my God, doorknob pa lang yan ha. Paano pa kaya kung yung buong pintuan na, abutin na ng almost 200 mahigit siguro, no? Pintuan pa lang yan sa atin, sa mga normal people, mga ano lang yan, isang buong bahay na yan. So, nilagay ko yung cellphone ko sa bintana, kaya lang malayo eh. Hindi ko nakalimutan kong i-zoom. Kaya lang, kinuha ko uli. Tapos, inaantay ko sila na matapos kasi walang pa kasi tao dyan. Wala pang nakatira. Parirentahan ata nila siguro yan. So, ito na yung pintuan isa. Ipapasok na nila. Dinahan-dahan lang nila kasi baka daw magasgasan. Kasi pag magasgasan na naman, papalitan na naman nila uli. Eh, alam niyo naman yung mga itong ganitong pintuan kasi masilan, lalo na pag ganitong kulay ng pintura, pag ma-bump lang siya sa ano, sa matigas na bagay, lulubog yung pintura. So mag-iiba na naman yung kulay. Kaya dinahan-dahan talaga nilang i-ano yan, ikabit. Yan, ang layo. Diyan ako nakatayo sa may living room, tapos doon sila sa malapit sa dining table, dining side. Tapos, ang babait nila eh.
Ano yan eh, nag-start sila ng 10 o'clock. Natapos nila is almost magpo-4 na. Pagkatapos nilang ikabit, yung mga babae, sila yung nagre-retouch ng mga nilagyan ng lock, ng screw, kasi syempre natanggal yung pintura, nag-adjust sila sa lock. So syempre may mga pintura na hindi, may mga pintura na natanggal, so kailangan nilang i-retouch. So yung nag-retouch niyan is mga babae. Pero itong nakaputi, yung nakaputi, siya talaga yung naglalagay ng mga screw. Siya, parang siya yung senior sa kanila. Kasi siya parang feeling ko lang para siyang siya yung maraming alam sa kanila. Kasi yung mga naka-green parang nag-alalay lang sa kanya, magbigay ng kailangan niya. Pero siya yung naglalagay ng screw, nag-a-adjust ng lock, naglalagay ng yung maliit na butas sa may pintuan na makikita mo kung sino yung nasa labas. Ganon. Tapos siya yung naglagay ng parang ano nga yan? Yung sa gilid ng jamb para mailak mo siya. Binutasan niya uli yan kasi maliit yung butas na sa dati. So, nagbutas siya ng konti. Dinagdagan niya. Tapos, after nun, matagal pa nilang natapos dito. Kaya, <laughs> nagsitawanan na lang sila. Tapos ako naman, andyan ako sa gilid, nakatingin lang na sa kanila, tumatawa. <laughs> Kasi mga ano sila, yung mga funny guy. Hindi sila yung mga tao na tahimik lang. Ano sila eh, parang kausapin ka talaga nila. Eh, siyempre naman kasi mga Pilipino, alam niyo na, Pilipino din ako, kaya nakikijam din sila. Tapos yan, tinatry na niya kung okay na ba yung lock, ilang beses niya yan inopen, double lock, i-open, i-double lock. Kasi mahirap na mag-complain na, ay, matigas pag-open mo, ba, hindi ano, hindi soft ba, ganun. Kasi malalaking susi ginagamit nila dyan eh, para mag-lock.
Ako, chill-chill lang, nakatayo. Pero, walang ginagawa, tumitingin sa kanila. Pero pagod na pagod kaya ako dyan. Mas mabuti pa yung nagtatrabaho ka sa bahay kaysa magantay ka ng almost whole day. Tapos wala kang ginagawa. Parang ang boring lang. Pero no choice kasi inutusan. <laughs> Tapos yun, tumitingin lang ako sa kanila kasi tiningnan ko din ng maayos kasi alam ko naman si ma'am pag may konti lang na hindi niya gusto, talagang babalik talaga yung gumawa nun. Kaya lang, nung ako doon is tiningnan ko talaga ng maayos kasi mahirap na. At saka mahirapan sila bumalik ng balik. Kaya yun, tiningnan ko ng maayos. Tapos ito naman yung mga gamit. Ay, ito yung lock na sinabi ko nila na 150,000. Akalain mo yun, lock lang yun ha. So ngayon, inano na nila yung lock. Nilagay na nilang lock. Tinry na niyang i-lock, open, lock, open. Tapos ito yung mga angels nila na gumagawa ng nag-retouch ng mga pintura dyan sa pintuan. Ang galing nila sobra. Parang binugahan nila ng ano eh, ng may spray sila dyan para hindi maging messy yung pintura. Tapos nilagyan nila ng maraming tape yung mga lock para hindi magkapintura. Super galing nila. Hindi ko akalain na hindi lang pala babae yung makagawa niya. Hindi lang pala lalaki ang makagawa niyan. Pati tayo din na babae. Sobrang, sobrang galing lang nila. May talent sila sa construction <laughs> na pagpipintura. So, ito na yung pintuan na natapos nila. Sobrang ganda, para na siyang bagong-bago. So, thank you for watching our vlog, guys. Danias Family. Please subscribe and like and comment down below. Thank you so much, guys. Bye!